Uy, yung pinakamalaking nawala.
Maya.
Matapos ang lahat-lahat.
Hello mga kabatang. Ah, uh, meron tayong uh, may mga pinaglumaan tayong damit na ating uh, ibibigay doon sa nasunugan. Ayan, hahatid natin. Shout out pala sa mga subscriber ko. Salamat po sa patuloy niyo magsuporta. So, ito yung dadalhin natin na pinaglumaan damit. Tara, dito sa barangay uh, Paliparan tres sa Laoag. May ilang bahay na nasunugan doon, anim na piraso. So siguro sa simpleng bagay na ito, makakatulong tayo. Tara, mga kabatang. Uh, update ko na lang po kayo pag nandun tayo uh, sa pag-aabotan natin ng uh, konting tulong, ano, mga kabatang.
Eternity later. Three days later. Twelve seconds later.
Halika. Ito na tayo mga kabatang. Ayan, nasunugan. Ito natin yung mga may bahay na sunugan. Bibigay natin ang ating damit. Yan. Yan, yung mga nasunog, anim na bahay daw to. Yun o. Sunog. Sunog yung may bahay dyan. Medyo na-recover na sila.
Are you all my personal dream?
Ayan. Dami oh.
Everything you know is in your mind.
Yan, dalawang sakong damit yan. Pinaglamaan. So, abot na natin yung konting tulong na damit.